Luto tayo ng, ay, kuha sa ako. Lagyan natin ng ano, Magic Sarap siya. Ayan, naglagay na ako ng mantika. Diyan natin. Lagyan natin ng itlog.
Ano po? Ano po, Dan?
Tapos, lagyan natin ng asin. Tapos, ganyan naman natin. Ayan ang ano natin, luto. Ayan ang naluto na siya. Ayan, hindi pa siya luto. Dalawa na lang. Yan, habang nagluluto ako, naglalaba din ako. Yan, luto na ang ating talong. Tapos na ang ating luto nga Tikman natin muna yung ano natin, luto natin. Tikman natin. Ay, sagpatingugan na, abi. Ayan.
Vlog eh ka, ma.
Ayan. Sarap. Siyempre may kasamang adobo siya. Niluto ko sa tanglad at saka bawang. Bawang lang siya. Bawang at saka tanglad. Ayan. Yung tanglad niyan, ay dinidikdik ko. Yan lang siya, tanglad. Tanglad at saka, hindi ko na pinakita kasi masama pakiramdam ko, no. Tanglad at saka, yan, bawang. Maganda kasi mayroon tanglad kasi, diba, mataba. Ito natin kasi mamantika, diba? So, pipigaan natin ng lemon. Ayan. Ayan. Pigaan natin ng lemon. Ayan pa. May lemon siya. Maalat yung ano ko. Ayan. Nakaano na yung lemon dyan. So, lagay natin doon sa lamesa natin. Para pagtanghali, kakain na lang. Ayan siya, meron na rin lemon. Ayan, kailangan na lagyan natin din ng lemon. Nakapiga siya. Kasi itlog siya, tapos mantika. So, kailangan natin lagyan ng lemon. Baka kulang pa, lagyan nila mamaya. Hindi pa nilagay sa lamesa. Ayan.